Nagsisimula ang pelikula kay Jake Carter, isang dating U S Marine, na nagising at naghahanda upang harapin ang panibagong araw. Pagkatapos maghanda, kinuha niya ang kanyang baril at tumungo sa lugar ng trabaho, na nagtatrabaho sa Hawthorne Global Security. Sa airport, hinihintay ni Jake at ng iba pang security officers ang pagdating ng impormante, na nagngangalang Liv Tanes. Sinalubong si Jake ni Robert Daniel, ang pinuno ng organisasyon, na nag-alay ng kanyang pagbati sa kanyang mga nagawa at mga medalyang natamo niya. Dahil ito ang unang misyon ni Jake, kailangan niyang gumawa ng solidong palabas. Kasunod sa paglipad ng eroplano, nakita niya ang kanyang dating tenyente noong siya ay nasa Marines. Nalaman niya na ang babaeng paprotektahan nila na si Liv ay may hawak na mahalagang impormasyon tungkol sa pag-aresto sa pinuno ng kumpanya na pinangalan ng Genesis, na kinasuhan dahil sa pandaraya at iba pang labag sa batas na aksyon. Sa sandaling umalis na si Liv sa lugar, ipinakita niya ang kanyang sarili bilang isang mapaghamong tao na kausap, na nag-udyok sa tenyente na hilingin sa mga security guard na mag-ingat sa kanilang paligid. Habang sila ay nagmamaneho, nagsimulang magtalo sina Liv at Jake, ganap na hindi alam ang paparating na panganib na malapit na nilang harapin. Habang papunta sila sa kustodiya ni Liv, biglang pinaputukan ng rocket launcher ang kotse sa harap ng kanilang S U V. Nagsisimula silang magpatuloy, ngunit may nagpaputok pa ng rocket launcher sa huling sasakyan sa daan. Isang grupo ng mga goons ang nagsimulang barilin ang kotseng sinasakyan ni Liv, at sinabihan ni Jake ang lahat na lumabas. Isang brutal na shootout ang naganap sa pagitan ng mga goons at mga security guard. Pinoprotektahan ni Jake si Liv, at pinamamahala ang alisin ng ilang goons. Biglang, sinubukan ni Liv na tumakas sa insidente, tumakbo sa kakahuyan, ngunit hinabol siya ni Jake upang protektahan siya mula sa iba pang mga mersenaryo. Susunod, ang mga mersenaryo, kasama ang isang sniper, ay isa-isang pinapatay ang lahat ng mga security guard. Pagkatapos ay inutusan sila ng pinuno ng mga mersenaryo na si Vogel na hanapin ang batang babae. Nakasalubong ni Liv ang dalawang mersenaryo sa kakahuyan, ngunit binaril sila ni Jake pagkatapos ipaalam ng isa sa kanila na natagpuan na nila ang babae. Sinabihan ni Jake si Liv na manatili sa kanya, ngunit tila nagdududa siya. Samantala, patuloy ang paghahanap ng mga mersenaryo sa kagubatan para sa babae. Sinubukan ni Jake na makipag-ugnayan sa ibang security guard ngunit walang sumasagot. Bigla silang binaril ng mga mersenaryo, ngunit hinawakan ni Jake si Liv, at tumakas sila. Pinamamahalaan ng dalawa na maiwan nila ang mga mersenaryo sa pamamagitan ng pagnakaw sa kanilang sasakyan, at maghanap ng masilungan.
Pagdating nila sa bahay, masusing pagsisiyasat ang ginawa niya, para matiyak na walang nagtatagong estranghero sa loob. Nang ligtas na sila sa loob, biglang inilabas ni Liv ang kanyang baril, at itinutok ito sa bida. Iginiit niya na pupunta siya sa istasyon ng pulisya ng mag-isa, para hindi siya mahuli ng mga mersenaryo, sa kabila ng katotohanan na sinabi niya na hindi siya nagtitiwala sa kanya, dahil hindi niya ito kilala ng personal. Nagawa niyang hikayatin siya na siya ay isang dating Marine, at hindi niya ito pababayaan, dahil ang paggawa nito ay magreresulta sa pagkabigo sa misyon. Matapos ang kanilang pagtatalo, ibinigay ng babae sa bida ang baril. Habang ito ay nangyayari, tinitingnan ni Vogel ang profile ni Jake, at nagulat sa kanyang mga tauhan na siya at ang babae ay magkasama na ngayon. Susunod, habang nililinis ni Liv ang sarili sa banyo, kinuha ni Jake ang kanyang mga baril, dahil kailangan nilang maghanap ng bagong lugar na mapagtataguan ngayong natuklasan na sila. Napansin niya sa isa sa mga surveillance camera na may sasakyan na papunta sa direksyon ng hideout. Napag-alaman niya na ang dumating ay ang dalawang opisyal ng seguridad na nagtatrabaho sa Department of Justice na sina Nathan at Ethan, ay mahimalang nakatakas mula sa mga mersenaryo, nang hindi natamaan ng kahit isang bala. Ngayong mayroon na siyang karagdagang impormasyon, napagtanto ni Jake na hindi siya maaaring magtiwala sa kanila, kaya nagsimula siyang magtanong sa kanila. Matapos magbigay ng impormasyon si Nathan tungkol kay Vogel at sa insidente, bigla siyang binaril ni Ethan sa ulo, na sinasabing may isang traidor sa kanila. Kaya't sa wakas ay dumating si Jake sa konklusyon na nakikipagtulungan si Ethan kay Vogel. Sa panahon ng mga kaganapan, ang takot na si Liv ay nasaksihan ang buong sitwasyon, at mabilis na nakakuha ng baril. Pagkatapos nito, inilabas ni Ethan ang kanyang baril, at binantaan si Jake, na hinihiling na ibunyag niya ang lokasyon ni Liv. Inaangkin niya na itinago niya siya dahil inaasahan niya na ang traidor ay darating sa lokasyon na ito. Habang sinusubukan niyang gambalain si Ethan, tumakbo si Liv palayo sa bahay, pinatay ang alarma sa seguridad. Nag-ambala si Ethan, at inatake siya ni Jake. Matindi ang laban ng dalawa, at tinangka ni Ethan na atakihin si Jake gamit ang kutsilyo. Habang nag-aaway sila, dumating ang mersenaryong grupo sa bahay. Tumakbo si Jake sa labas habang sinusubukan silang barilin ng mga mersenaryo. Kinuha niya ang baril ni Liv at inalis ang ilan sa mga mersenaryo. Nang maglaon, nakatakas sila gamit ang isang bangka. Pagkaalis ng bangka, tumawid ang dalawa sa sapa. Napagtanto ni Jake na hindi titigil ang mga mersenaryo hangga't hindi nila nagagawang patayin si Liv. Sinasabi ng batang babae na maaari niyang sirain ang kanilang buhay kung kaya't hinahabol siya ng mga ito. Ibinunyag niya na mayroon siyang impormasyon tungkol sa isang kumpanyang pinangalan ng Genesis na naging sanhi ng pagkamatay ng dalawang koponan ng U S Armed Forces.
Habang naghahanda itong ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay, bigla siyang hinampas ng bato sa ulo. Matapos siyang mawala ng malay, tumakbo ang babae palayo. Sa proseso, nakita ng isang mersenaryo ang bangka nina Jake at Liv, ngunit wala sila sa paligid. Tumakbo si Liv patungo sa kalsada, pagkatapos ay pumara ng sasakyan, at pinasakay siya ng tsuper ng truck upang pumunta sa istasyon ng pulisya. Nang makabawi, sinundan ni Jake ang bakas na iniwan ni Liv. May nakita siyang sasakyang pulis na dumaraan. Dahil alam niya ang direksyon ng istasyon ng pulis kung saan patungo si Liv, nagnakaw siya ng kalapit na sasakyan, at sinundan ang sasakyan ng pulis. Sa istasyon ng pulisya, nagreklamo si Liv na isang grupo ng mga lalaki ang nagtatangkang patayin siya. Hindi nagtagal, dumating si Jake sa istasyon ng pulis, at hinanap siya, ngunit kinuha ng isang pulis ang kanyang mga papeles at inutusan siyang maghintay. Samantala, sinubukan ni Liv na ipaliwanag kung ano ang nangyayari sa kanya sa police detective na si Redman. Lumapit ang detective kay Jake, at sinabing sila na ang bahala sa kaso. Naramdaman ni Liv na may mali, at sinubukang umalis, ngunit pinigilan siya ng isang opisyal. Di nagtagal, si Redman ay tinawagan ni Ethan, na nagsasabing si Jake Carter ay kasangkot sa pag-atake ni Liv, at siya ay itinuturing na isang lubhang mapanganib na individual. Sinabi ni Ethan na nagtatrabaho siya para sa gobyerno, at hiniling sa kanya na arestuhin sina Jake at Liv, at ibigay ang mga ito sa kanya. Dahil dito, pareho silang hinuli ng mga pulis. Maya-maya, dumating si Ethan at ang iba pang mga mersenaryo sa istasyon ng pulis. Naghahanda si Vogel na pumasok sa loob kasama ang kanyang mga tauhan, ngunit sinabi ni Ethan na papasok siyang mag-isa, at gagawa ng mga bagay ng malinis. Kaya pumasok siya sa istasyon ng pulisya, at hiniling na makipag-usap kay Redman. Gayunpaman, pumasok si Vogel at ang kanyang mga tauhan, at sinimulang patayin ang lahat ng nakapaligid na opisyal at empleyado. Ninakaw ni Jake ang susi ng posas mula sa namatay na opisyal, at pinalaya din si Liv. Kumuha siya ng baril, at nagawang patayin ang ilang mersenaryo. Dinala niya si Liv sa labas, at sinabihan itong makipag-ugnayan sa Attorney General. Habang siya ay bumalik sa loob, at tinutulungan ang mga pulis na alisin ang mga mersenaryo. Maya-maya, tumakbo ang mga pulis sa labas, habang si Jake naman ang nagtatakip sa kanila. Ang apat na natitirang mga opisyal, na nagsisikap na tumakas, ay napatay sa loob ng sasakyan ng pulisya. Pagkatapos ay pinaputukan ni Vogel si Jake gamit ang isang grenade launcher, na nagpasindak sa kanya. Agad na tumakas si Jake sa labas, at pinatay ang dalawang mersenaryo. Hindi nagtagal, nakakuha si Liv ng isang kotse, at isinama si Jake. Nakatakas ang dalawa, ngunit sinundan sila ng mersenaryong convoy. Patuloy na pinaputukan ni Vogel si Jake, at nagawang tamaan ito sa braso. Matapos ang kasunod na shootout habang naghahabulan, binaril ni Jake ang driver sa unahan niya, na humaharang sa daan, na naging dahilan para hindi makalusot ang mga tauhan ni Vogel sa tunnel.
Huminto sina Jake at Liv sa isang kagubatan, dahil nag-overheat ang makina ng sasakyan. Nahanap ng mga mersenaryo ang kanilang sasakyan, at sinabi ni Vogel na dapat nilang sundan sila sa paglalakad. Gayunpaman, sinabi ni Ethan na mas mabuting maghintay hanggang sa susunod na umaga. Sa gabi, ginagamot ni Liv ang sugat ni Jake. Humihingi siya ng paumanhin dahil hindi siya naniwala sa kanya, ngunit sinabi niya sa kanya na huwag mag-alala. Pagkatapos ay binigay niya sa kanya ang access code sa file na may impormasyon laban kay Genesis kung sakaling mapatay nila siya. Patuloy silang naglalakad, naghahanap ng signal para matawagan nila ang Attorney General, ngunit walang signal sa gubat. Kinaumagahan, sinabihan ni Jake si Liv na pumunta sa labas ng kagubatan, upang hanapin ang daan at makatakas. Gayunpaman, sinabi niya na gusto niyang manatili sa kanya, at labanan ang mga mersenaryo. Sunod, nakita namin ang mga mersenaryo na maingat na naglalakad sa kagubatan, sa paghahanap sa dalawa. Nakatanggap si Ethan ng mensahe mula sa mga pinuno ng Genesis na iginiit na patayin ni Vogel si Liv sa lalong madaling panahon. Biglang nakipag-ugnayan si Jake kay Vogel sa pamamagitan ng radyo, at nagsimula silang mag-usap. Ito ang kanyang diskarte para maabala si Vogel. Di nagtagal pagkatapos niyang barilin ang ilan sa mga mersenaryo sa ulo gamit ang isang sniper, isang shootout ang naganap. Nagsimula siyang tumakbo palayo, habang sinusundan siya ng mga mersenaryo, inaakit sila sa kanyang bitag. Nagsimula rin ang pagbaril ni Liv, at inilipat ng mga mersenaryo ang kanilang atensyon sa kanya. Sinimulan ng mga mersenaryo na sundan ang babae, habang nahuhulog na sila sa bitag. Nagawa ni Jake na sorpresahin sila mula sa likuran, pinatay sila sa perpektong katahimikan. Susunod, nakita namin si Liv na tumatakbo palayo sa isang mersenaryo, na nahulog sa isang bitag na itinakda ni Jake kagabi. Sa wakas, muling nagkita sina Jake at Liv, at sabay na tumakas mula kay Vogel at sa kanyang mga tauhan. Huminto sila sandali, ngunit nakita sila ng isa sa mga mersenaryo, at binaril sila. Isa pang habulan ang sumunod kung saan si Vogel ay malapit nang mapatay ng isang bitag na itinakda ni Jake. Sa halip, pinapatay ng bitag ang isang miyembro ng kanyang koponan, ngunit sinabi niya na dapat nilang patuloy na hanapin sila. Gayunpaman, iniisip ni Ethan na ito ay isang masamang ideya, dahil si Jake ay maaaring maglagay ng mga bitag sa lahat ng dako. Samantala, patuloy sa pagtakas sina Liv at Jake. Tinatakpan ni Jake si Liv habang tumatakas, at naghiwalay sila. Di nagtagal, isa pang mersenaryo ang marahas na pinatay ng bitag ni Jake. Pagkaraan ng ilang sandali, isang babaeng mersenaryo ang nakahanap kay Jake, at sinubukang disarmahan siya, ngunit naganap ang kamay sa kamay na labanan.
Pinapatay ni Jake ang babae gamit siya bilang isang kalasag laban sa isa pang mersenaryo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nahanap na pala ni Ethan si Liv, kinuha siya at ginawang hostage. Hinampas ni Liv ang kamay ni Ethan at tumakbo palayo. Kaya, nagsimulang mag-away sina Jake at Ethan. Habang si Ethan ay nangunguna, at sinakal si Jake, binaril ni Liv si Ethan sa ulo. Biglang binaril ni Vogel si Jake sa balikat na natigilan at nawala ng malay. Si Liv ay inutusan ni Vogel na sumunod, ngunit sa daan, ipinahayag niya na naipublish na niya ang lahat ng impormasyon tungkol sa Genesis sa internet. Hinawakan ni Vogel ang kanyang sandata, at hinampas siya nito sa ulo. Kaagad, sinunggaban siya ni Jake, at nakipag-wrestling sa kanya. Nagsisimula ang salungatan sa pagitan nila, at sa huli ay lumitaw si Vogel na nangingibabaw. Si Jake naman ay nagawang sorpresahin ang kanyang kalaban, at tinapos ang kanyang buhay, sa pamamagitan ng pagbali sa kanyang leeg. Kinabukasan, bago sumakay sa eroplano, nakipagkita si Liv kay Jake, at sinabi sa kanya na anim na individual na nauugnay sa Genesis Defense Corporation ang kinasuhan ng pagtataksil at pagsasabwatan. Pagkatapos bigyan siya ng damit, nagtanim siya ng mapusok na halik sa pisngi nito, at sumakay sa sasakyang panghimpapawid. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.